Ang aking apo, oh. Ayan, oh, naglilinis siya, oh. Ayun, nagkukuskus. Ayun, ang galing maglinis ng motor, oh. Naglilinis yung motor. Kasama naman yung kanyang daddy kasi baka tayo maan dito. Ayan, mapaul. Ayan. Ang galing maglinis eh, ha? Oo.
Baka maban.
Oo, ang galing-galing maglinis ng baby nito, oh. Look.
Ating kayad pa eh.
Ayun, nating kayad pa siya, oh.
Abot talaga eh.
<laughs> Talagang inaabot niya para makalinis siya. Oh, sige, wag susubo, baby, ah. Linis lang. Ayun, oh. Ang husay maglinis, oh. Talagang kinukudkod niyang maigi. Ayan po, laway po tayo doon sa baby niya, no? Magaling pong maglinis. Oh, tuwan-tuwa pa siya. Oh, sige na, kuskus na. Kuskus na, linis na. Oh, ayan, oh. Ang galing-galing, oh. Ang galing, oh. Talagang kinukudkod niyang maayos. Ayos na ayos tong baby ito. Ang husay-husay naman, oh. Ang galing-galing.
Kita mo yung bata na
Ayan po, bye-bye na po, bye-bye.